Kapansin-pansin na mabenta talaga si Paulo Avelino sa iba't ibang event ngayon, kaliwa't kanan na rin ang mga offer sa kanya na mag-perform sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Halos isang linggo, sunod-sunod ang mga eksena niya, ang bongga dahil paborito ang aktor para magpasaya sa mga beauty queen, o magaganda at sexing dalaga. At imbitado na naman si Paulo sa Grand Coronation Night ng Binibining Monkayo, ngayong September twelve, ang Monkayo ay makikita sa Davao de Oro. Siguradong manghaharana si Paulo sa mga magagandang kandidata, iba pa naman kapag kumanta si Paulo, ramdam mong galing sa puso ang pag-awit, kaya mas dumadami ang talagang kinikilig. At syempre panigurado, susugod na naman sa event na yun ang mga tagahanga nila ni Kim Chiu, ang KimPau fans. Maraming magagandang babae na naman ang kikiligin sa kanya, lalo na pag nilapitan na niya, at tinitigan, habang kinakantahan. Magselos kaya si Kim, kapag napapalibutan na ng magagandang babae si Paulo? Malamang naman ay hindi, dahil kitang-kita naman, na sa kanya lang nakatutok ang mga mata ni Paulo, kaya secure si Kim. Bukod kay Paulo, makikita din sa poster ng Binibining Monkayo si Jeric Gonzalez, ang beauty queen na si Carla Henry, na maghuhost ng beauty pageant, kasama si O J Cimafranca. Kasama din bilang mga hurado ang mga former beauty queen na tulad ni Ariella Arida, Kelley Day, Shamcey Supsup-Lee, Hannah Arnold, maging ang runway coach na si Ian Mendajar, at kasama din sa event sina Howell Pantalona, Albert Andrada.